Hi guys! Welcome back to my vlog. At ang pag-usapan natin ngayon guys ay yung mga pamatay ng mga tamod ng mga lalaki. So dapat iwasan natin ang mga to. At paano naman yung mga gagawin natin para ma-improve yung quality ng semen natin. So ayan, kung bago kayo dito sa channel ko guys, please subscribe and click the bell button and click all para ma-notify kayo every time na meron akong bagong uploads. Mga sis, baka naman nagtataka kayo kung normal naman lahat yung period nyo at wala kayong problema, nagpa-check up na kayo, and baka naman si husband ang may problema. So, dapat talaga, as I always said sa mga videos ko, teamwork po ang pagbubuntis. Both husband and wife, magpa-check up po tayo para malaman natin kung ano yung difference natin or yung mga problems natin. Kasi lahat naman nasusolusyonan yan. So, huwag tayong matakot kasi para din magkaroon na tayo ng baby, ng sarili nating pamilya, di ba? So, huwag matakot kasi lahat naman yan may solusyon. And ayun nga, baka nagtataka kayo bakit wala pa, 2 years, 3 years na, eh, hindi naman nagpapacheck up si husband kasi may mga kilala kong ganun eh. Ayaw ng husband nila na magpa-check up. Sila lang talaga yung gumagawa ng way para magbuntis, ganun. Pero, and yes, totoo naman na mostly talaga ang babae, mas madaming problema yan. Kaya mahirap mabuntis or hindi mabuntis-buntis. Pero, syempre, kung ang lalaki yung problema, halimbawa, okay naman lahat yung kay misis, pero kay husband naman ang problema, so wala din, di ba? So, dapat teamwork talaga yan. So, dapat tayong mga lalaki, magpa-test po tayo, magpa-semen analysis po tayo. Paano, ano po ang gagawin dyan? So, mag-o-order lang po ang doktor ng request na for semen analysis. And then, kukunin nyo yung request na yon. And mostly kasi dito sa abroad, merong provided na room na doon ka magko-collect ng specimen mo na isosubmit mo sa laboratorio. And I'm sure ganyan din naman sa Pinas kung meron tayong mga request ng ganito na dapat gawin. And pwede rin naman gawin sa bahay. Halimbawa, kukuha kayo ng request lang sa doktor nyo. And then, you can collect it at home kung hindi kayo komportable or kung ayaw nyo sa hospital. Kasi pwede naman at ang gagawin lang ng mga nurses yan ay bibigyan lang kayo ng specimen collector bottle. So yun, iuwi nyo yun and then gagawin nyo sa bahay. Or isasubmit nyo lang, ihatid nyo lang sa hospital right away para matest nila.
So, ano ba ang normal na count kasi ng semilya ng lalaki? So, at least 40 million per ejaculation po ang normal. So, pag mababa sa 40 million, so ayun, medyo mababa nga ang bilang. And kailangan natin mag-take ng vitamins, mga supplements, o kaya kung ano man yung nababagay sa'yo na treatment na i-advise ng doktor, at yung doktor naman magkakaroon siya ng treatment plan for you. So, ang tawag sa mababang count or mababang bilang ng mga tamod ng mga lalaki ay oligospermia. So, kung meron kayong less than 40 million per ejaculation, ayun, mababa talaga at mahihirapan tayong mabuntis. So, number 1 na dapat nating iwasan ay alcohol. And alam naman natin, yes, a moderate drinker o kaya occasionally drinker tayo. Sabihin natin na ganyan, pero meron pa ring impact sa fertility natin. Isa dyan ang pagbaba ng libido natin at nawawalan tayo ng gana sa, alam mo yon, activities natin as mag-asawa. And kung heavy drinker o kaya consistent drinker na tayo, naapektuhan na yung testosterone level natin at ayun nga, magiging mababa yung sperm count natin. Next is processed meat. So, ano ba yung mga processed meat? Yung mga preserved na meats. Halimbawa, yung mga frozen na mga nabibili sa groceries. And then yung mga burger, steaks, and then bacon, ham. Yun yung mga processed meat. So, yun. Punong-puno yun ng mga preservatives, guys, and toxic din sa katawan natin. At ang mga preservatives na to, papataasin din niya yung estrogen level natin sa katawan. Ayun nga, magiging estrogen dominant tayo at magkakaroon yan ng impact sa testosterone level din natin at ang concentration ng semilya. And halimbawa, magiging malapot yan, pangit yung concentration niya, and yung motility niya, yung movement niya, magiging mahina. So, hindi masyadong makakalangoy, papaloob yan. Okay, next is yung mga full-fat milk o kaya yung mga dairy products, yung mga trans fat. Yung mga mahilig sa dairies, yung mga mahilig sa mga matataba. Yung mga dairies kasi guys, content din yan ng mga pseudoestrogen o kaya xenoestrogen. As I said nga, kung madaming ganito sa katawan natin, magiging estrogen dominant tayo at makaka-affect yan sa mga hormone level natin. Next, yung mga soy products. Ayun nga, nabanggit ko din sa mga previous videos ko guys, yung mga soy product, very high kasi sa estrogen yan. And pabababain din niya yung concentration ng semen. And ayun nga, kung medyo malapot o kaya medyo malabnaw, so dapat yung tama lang.
And ititest naman talaga nila yan lahat sa laboratorio. So, dapat nga magpa-check tayo para malaman natin kung ano yung gagawin natin. And then next is BPA and pesticides. Kung hindi pa kayo familiar sa BPA guys, yung bisphenol A na nakukuha natin sa mga plastics and cans, sa mga food na binibili natin, yun, content yun ng xenoestrogen at toxic chemicals sa katawan natin at nakakapag-alter yun sa mga fertility hormones natin. Not only fertility hormones, even yung mga ibang hormones pa. And toxic chemicals nga din. And yung mga pesticides, yung mga fruits and veggies na kinakain natin, minsan fresh yan from province, pero pag na-deliver na sa mga cities, yung mga tendero, hindi naman lahat, pero minsan nilalagyan na nila ng mga formalin para ma-preserve yan, para at least kahit tatagal yan ng 1 week pag hindi pa nabebenta, diba? Para mukhang fresh lagi, ganon. So, ayun, may mga preservatives na rin yung mga yun. So, we need to choose organic vegetables and fruits. Yun, yung mga organics. Kung may mga kakilala kayo sa probinsya, yung mga relatives nyo sa probinsya, magpadala na lang sila and then yun na lang yung bibilhin nyo. At least safe yun and organic. So, walang mga chemicals at walang mga pesticides. And then next, avoid hot surface o kaya hot areas. So, lagi-lagi kong sinasabi guys, yung mainit na lugar o kaya karamihan yung mga drivers o yung mga factory workers sa mga mainit na area, na surface, nagkakaproblema talaga sila sa fertility hormones kasi maapektuhan yung semen production ng mga lalaki. So, parang mahihirapan mag-produce yung mga testosterone hormones kasi mainit nga, kaya nilagay ng Diyos ang mga itlog na yan sa labas kasi sa loob ng katawan natin mainit yan, kaya sa labas nakalagay yan para alam mo yun, yung temperature niya, room temperature lang, kaya hindi pwedeng mainit kasi namamatay or nahihirapan mag-produce ng mga good quality ng egg yung testosterone, yung mga testes natin. So, ano ba ang dapat natin gawin? Eat organic fruits and vegetables and ugaliin talaga yung mga healthy foods. Lower down natin yung alcohol consumption natin, quit smoking, and piliin natin yung mga kinakain natin. Dapat low fat lang, hindi yung mga trans fat, and avoid natin din yung mga dairies and yung mga processed meat. At mag-take na lang tayo guys ng mga supplements or choose natin yung mga fish kasi rich yan ng mga omega-3 at DHA na makakatulong sa pagpapaganda na pag-produce na good quality ng egg. And then yung mga zinc-rich food, nabanggit ko rin yan sa mga videos ko, kagaya ng mga carrot, rich in carotene din yan. And then mga zinc, yung mga green leafy vegetables, high level ang mga yan ng iron and zinc na kailangan natin sa pag-produce ng magandang quality ng egg natin. So yun, pagsabihan natin ang mga husband natin na gawin ang mga tips na to. And I'm hoping sana baby that soon sa inyong lahat ng mga TTC. And happy holidays! Mag-enjoy lang tayo this Christmas and New Year. And we will do our responsibility sa pag-TTC natin. Pero dapat mag-enjoy lang, hindi masyadong mag-focus para hindi tayo ma-stress. Yun lang guys. Thank you so much for watching. And please subscribe to my channel and click the bell button. Click all para ma-update kayo every time na meron akong bagong uploads. Yung mga nagtatanong ng OPK at yung mga vitamins guys, available na po sa Ready to Preggy. Please follow and like my FB page and paki-browse na lang po yung wall ng FB page natin. And kung gusto nyo pong bumili, mag-message lang po kayo guys para sa details. Bye-bye and God bless!